So, maayong hapon, mga katoto, mga kainday. Ta ba may ara ta ma-share pod ginagmay ba kaning motorista nga uban. Mga katoto, mga kainday, ma'am, sirs. So, hopefully nga kung i kunon mo, i sitaon mo, ay ra mo kalain. How much more kung ang dakop ninyo LTO. Mga dako yung mga penalty ninyo. So sinana pa lang daan nga before mo mulakaw niya makita mo na mo eh sitaon mo ay na lang magpadayon. Eh, dako kayong penalty, luoy kayo mo. Yeah, even nga kami di mi LTO, pero advice ra japon mi ninyo. Then pwede po man japon namo ma-endorse or ma-refer nga mauna inyong side tungod kay mao nang nahitabo sa inyo, kulang mo, no? So likay lang ta sa kuan, mag-helmet, kompleto ta daan, like license ug kaning rehistro sa imong motor, no? Mao mga toto, mga kainday. So hopefully magsinabtanay ta kay kita ra dapat nga motorista ang kaluluoy kung just in case nga mahitabo man ganing simbako kalayo. So mao lang, no, mga katoto, mga kainday.